Uy, migo, ikaw diay na. How's life? Welcome back diay ug sa karon nga video manglaag ta kay nakabuhi man ta sa hawla adto ta diri sa Rome, Italy. Outfit check sa ta mga amigo. Use sa A. Prada na to diha. Kay gibuhian man ta sa hawla, maglaag-laag ta. Eh, outfit check. Ug sayo man mi gisugtan nga manglaag kay whole day man siya nga laag, but pag-abot namo og I-95 kay gihold mi og custody sa Italy. Mao ni siya kay kailangan pa og release paper para makagawas sa ilahang lugar. Ug tong gipagawas na mi, dali-dali miglakaw kay sayang kaayo among oras kay layo-layo man gud ang Vatican. So gikan sa cruise terminal mga amigo, we need to take a bus papuntang train station kay pero kay nagtipid man mi, didto ra mi sa katong exit point kay amo ra siyang baktason. Sayang pa amo ang €6 nga pamasahe oy o padulong og train station, samantala kani nga amo ang gisakyan nga bus is libre padulong lang sa exit point. Kani ako ang nagasto sa overall expenses sa pamasahe, wala na siya kaabot og €20 tanan-tanan. And kani karon naa na ta sa exit point, we need to take a walk for almost 30 minutes kung magpalaay-laay ka, pero kani kay amo man gipaspasan og lakaw, balag hangak lagi, abutan ra mi og mga 15 minutos dire. So kani sa ilahang mga street, makita nimo ilang mga buildings og ang mga apartments nila. Kana siya mga amigo, apartment na dira tanan. And dire karon, dire man mi giadto sa among GPS og dire mi gipaagi sa katong ilahang park ug katong trending nila nga unsa ni, naghalok nga sailors lagi, babae ug lalaki. Ug mao ni siya ang pinakadali nga agihanan. Eh, mao pod ni sila ako ang mga kauban, mga banggiitang lagan. Ug nakakita man ta og unsa man ni, mastiff man siguro ni siya. Basta ido, nagpa-picture lang ko, balag nahadlok ko yawart, kulba kayo. <laughs> Ug mao na ni siya ang park namo ang naagihan. Mao to siya ako ang ginaingon nga katong sailors nga nag-meet, ambot nag-meet sila sa babae. Mao man na siya ang famous na mga kuan diri, statue nila. Ug time check ta ani, mga 9 naman siguro ni. Mao ni siya ako ang mga imported na mga kauban, isa ka Aprikano, duha ka Indonesia, isa ka Latino, ug syempre giubanan nila ang isa ka Amerikano. Busa oy. Ug kay duol-duol naman ni sa train station. Pag-abot namo didto sa train station, dili pa gyud mi kasabot aning ilang machine, so kay naa man may interpreter nga Espanyol among kauban, siya ang nagkuha sa amoa og ticket ug wala na mi gipasayang nga oras. Paspas kaayo, tan-awa si Raul, mao ni si Raul.
Ug yes, nakakuha na jud mi og ticket sa kantidad nga 4 or 5, basta maingato kay diri sa Civitavecchia nga Italy mas barato ang ilahang train ticket diri padulong og Vatican, depende pud sa train station, pero same company lines lang ni sila kaning Tirrenia Lines. Putong sa remember ninyo sa akoang video katong Tower of Pisa, kantidad pa to og one way nga €8. Ug karon naa na gyud ta diri karon sa train sakay ug mag-relax ta for 1 hour travel padto og Rome, Vatican City. Mostly ang ilahang railroad sa ilahang train is walay ordinary view lang gyud ang naa diri. Tan-awa ni, puro sagbot kay kani man gud ang Civitavecchia kay isa sa mga province nila sa Italy ug dako kayo ang Italy ug I think gamay lang ilang population, pero pag-abot nimo dito sa Rome is daghan kayo og mga tao, especially daghan pud ato ang mga kababayan ng mga Filipino nga nagatrabaho dito. So every station mohunong siya, but ang mga station kay layo siya, so kita nimo diri gamay, quiet lang ang mga balay ug naa may mga balay siguro mao siguro balay sa mga dato, mao ni siya ilahang mga asyenda. Ug ako na ni siya i-fast forward. So after 1 hour nga biyahe namo, naabot na gyud mi diri sa terminal sa San Pietro, mao ni siya ang Vatican City. So ang pangalan sa simbahan nga kung asa naa si Pope ug asa ang mga Pope nga mga nakapuyo or dira nagamas is Saint Pietro, San Pietro, mao na siya ang pangalan ana, guys. Ug diri day sa Italy is known sila sa ilahang mga lami nga mga wine ug katong mga cheese nila. Mao nang cheese lover sila ug makita nimo sa ilahang maski asa nga mga tindahan naa sila mga tindahan sa mga wine, basta mga nindot kayo nga mga klase-klase mga wine, mga lami. Ug syempre di gyud mawala ang pagkapugi sa kanahan, no? Tanawa, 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 tanawa. Ayos sa kayo, ay uy. <laughs>
Sana all.
Ug kani kanang tanaw na kayo nimo ang Saint Pietro. Lami kay sa feeling na makita nimo siya ug feeling blessed kay ka kay once in the lifetime lang gyud ni siya mahitabo, so grab the opportunity gyud, laag gyud og sakto, di ba? Ug kaning San Pietro Basilica, ang tawag jud ani sa English kay Saint Peter Square di siya, mga amigo. Ug diri naman ta karon, naa na mi diri sa entrada sa Vatican. Mao ni siya ang mga structural nila. Ug kaning Saint Pietro kay gi-start og construct 1506 and nahuman ni siya 1626. Ug makita nimo ang palabas ni Tom Hanks nga Angels and Demons na mao ni siya, mga amigo. Mao ni siya ang Vatican.
Wow, di ba? Wala kay laing gyud maingon gyapon sa kuang ano. Wow lang gyud. And yes, ingani kadaghan ang mga tao adlaw-adlaw na naga-visit diri sa San Pietro. So wala may chance nga makasulod kay because wala may chance kay taas kayo ang pila and nindot unta og makasulod ka sa sulod. Tanawa, mao ni siya diri ang end sa line, tapos makita nimo didto layo pa kayo ang ano kanang entrance nila para makasulod ka. Nindot unta makasulod ka kay makita jud nimo ang whole structure niya sa sulod ug makita nimo sa sulod ang mga work of art including Michelangelo's Pieta ug Bernini's Baldacchino. Ambot unsa na siya, basta mao na siya ang mga nindot niya nga mga paintings. Ug kung makita niyo na naa sa taas, mao na siya ang mga statue nga ambot kung kinsa-kinsa na mga tao, basta lahi-lahi na siya og mga porma. So mao ni siya kadaghan, picture diri, picture didto, everything lahi-lahing lahi ang nagaadto diri sa San Pietro. So ingana kanindot. Og kabalo mo tanan nila nga mga artworks diri og miskan pagtapakan nimo drainage naa siya nakabutang nga SPQR, ug makita pud na nimo SPQR, mao pud na siya tong tato sa Gladiator, katong bida sa Gladiator nga gi-erase niya iyang tato, remember ninyo kanang SPQR pasabot ana Senatus Populusque Romanus, kay ang English translation niya kay the Senate and People of Rome. Kay mao na siya ang nagasimbolize sa governance and authority sa ilahang Roman state katong mga niaging panahon hantod karon. So proud sila kay gidala gyud na nila ni siya asa ang mga structure. Ug wala lang nahuman sa St. Peter's Square ang ato ang laag kay karon ay nahuman naman tag pa picture picture didto. Paadto na ta karon sa ilahang isa sa mga Roman relics nila, ang ginatawag nila nga Colosseum ug Fontana di Trevi. Pero syempre kay duol-duol man ta sa Fontana di Trevi, mao sa ni ato ang una adtuan. So kani siya amo ang naagihan kay murag plaza-plaza man na nila nga ambot sikat man nata na murag man nagkapitol eh. Basta mao na na. Ug duol-duol na gyud ta sa kamatuoran ang Fontana di Trevi. Mao na siya mga ginadayo sa mga turista, especially ang katong mga artista nga naa sa atoa nga magbiyahe padulong og Europe. Mao gyud ni ang isa sa mga ilahang ginalaagan kani nga tourist destination sa Rome. Ug kani siya gi-construct ni siya year 1732 by o gi-complete ni siya ni Giuseppe Panini sa 1762. Tan-awan ninyo unsa kanindot ning Fontana di Trevi. So kani siya naa siya kuan kanang coins tradition, daghan nagalabay diri og mga coins kay for fortune daw og kanang pag once na maglabay daw ka og coins diri is makabalik daw ka buyag diri sa Italy. Char, unta matinuod uban nako akong pamilya, char. Tanawan ninyo ang iyahang kuan kaning architectural design, di ba? Detail to detail, pati ang statue, tanan bato ug nice kaayo siya mga amigo, mga badi. Tanawa, tanawa unsa ka nice. Makaingon jud ka, wow lang gud gyapon. Basta diri gyud sa Europe, wow, wow tanan laagan diri oh. Mao na siya, mo nang makita niyo sa mga Instagram, sa mga og kinsa-kinsang artista diri nagapa-picture pod. Syempre naa pod ko'y picture da, di mawala. Ug syempre mohapit sa ta diri sa Welcome to the candy shop. Tut, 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 tut. Basta candy candy, hoy.
And then nisakay na pod ulit mi og bus padulong og Colosseum, pero while nagadto mi og Colosseum, naagihan namo ni siya o ang murag kanang kapitolyo nila or murag unsa ni di Patria man ning tawag nila, basta nindot pod siya. Murag mao pod ni siya ang murag silbing government capital nila, murag ana gud basta. Mao na siya, tanawa na lang ninyo mga amigo. Ug while nagasakay mi og bus padulong og Colosseum, naa ko'y kauban nga katrabaho, Venezuelan siya ug mahilig siya sa mga history pod. So siya ang nagaistorya sa akoa, siya naga-explain kung unsa kanindot ning mga relics nila, historical places. Ug kani siya diri mga amigo, mao na siya ang mga wala natarog nila nga mga ancient pa, gikan pa sa ancient na historical place gyapon siya. So wala nila giusab, wala nila gi-construct para murag mao na siya ang remains sa ilaha murag ancient history. So makita gyud nimo siya kung unsa ka ano nga na ang uban pod kay mga nawasak na tungod sa World War II dati, and ang uban nagpabilin mga poste na lang, pero mao gyud na siya ang original design sa mga ADs before. Ug finally nakaabot na jud ta sa Colosseum. Oh, tanawan ninyo, mao ni siya ang itsura. So, syempre, selfie selfie pud ta nga nakaabot ta. Yeah. Oh. <laughs> Yate. Sorry call, sorry call, sorry call. Kauban bitaw nako na. So while nagabaktas baktas na dire, mao ni siya ang Colosseum o mas known nila nga Flavian Amphitheater. Mao ni siya ang iconic symbol nila sa ancient Rome, and maupod nitong sa palabas na gladiator gud. Ug kani nga amphitheater pod kaya mo accommodate og 80,000 spectators sa unang panahon. Ug sa kadugay nga panahon kay syempre AD pa man ni siya nabuhat, daghan ng mga naagi nga earthquake, mga fire, mao na na-damage na gyud siya ang portion sa Colosseum. But makita ninyo diri sa akoang video niya. Pero bag-o sa na mga bay, mao sa ni ako i-share kaning igoy na ni nga giilad mi, atik-atik pa siya, Hakuna Matata lagi daw, tanawa tanawa. Hakuna Matata, I will give this to you brother, brother. Tapos abi na mo libre. Sige pangutana namo siya og libre, then niana siya, yes, it's free. Pero sa diha ang tong gikuha na namo kay leather lagi daw iyang belt.
Para lang daw makatabang sa iyahang asawa nga manganak kay muuli daw siya ugma og Africa, then any amount lang daw. So gitagaan sa akoang amigo og €5, wala niya gidawat kay not enough daw para sa iyahang item. So miskang asa naa gyapoy mga mangiladay. So balik ta didto sa akoang topic nga tungod sa earthquake ug fire na damage ang Colosseum. And yes, oo, na damage gyud siya kay sa kadugay nga mga panahon, pero ilahang gihinahinay og restore. Makita ninyo dira, mao ni siya ang mga gipang-restore nila katong mga na damage nila. So layo la kay siya diferensya unlike sa mga original niya nga pagka-construct. Mao ni siya ang original constructed niya. And then diri na ta sa likod niya na banda, and diri na hapit na mahuman kay mangita naman mig exit area kay muuli ay nami sa barko, mobalik nami kay basig mabiyaan mi. So kani diri ang entrance niya kung gusto nimo mosulod sa tunga, and tan-awa ninyo na naakaukit jud ang mga pangalan sa mga bot unsa na siya, mga the fourth, the fifth, the sixth. And dire kung dili ka gusto mo pila, naa poy mga mafia dira nga magbayad kag direct sa ilaha para diretso na kag sulod. So mas mahal siya kumpara sa magpila ka. If magpila ka, naa sa €30 ang bayad, i-tour ka nila. So kana diha nga lugar mga amigo, ambot wala na pud ko kabalo, pero isa pud na sa historical nila nga site. Pero diri nami nagadto sa Colosseum nag-focus kay mao man gyud ni amo ang tuyo. Then hapit na pud ang time, wala na mi oras na mag ano, so nagdali na gyud mi nga makauli na kay layo pa ang train station, mobalik pa mi og sakay. So kani ato sa tan-awon ang Colosseum, iyang magnificent view for last bago ta manguli. And karon pasakay na mi og bus, pauli na mi. So kani among naagihan, mao ni siya to sa Fast and Furious karon na bag-o katong ilahang gisyutingan kato ni Rolyo gud ang bomba nga padulong sa ano sa San Pietro. And then karon nakasakay na mi sa train pauli na gyud og Civitavecchia. And salamat sa pagtan-aw sa akoang vlog og subscribe ra mo pohon og tan-aw mo sa akoang mga other video. Salamat, salamat. Stay safe always. Yo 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 yo. Thank you. Ug bag-o di mahuman ning video ani, gusto na nako ingnon. Ayos sa eh.
I can feel it.